Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. Hello po sa inyo. Maganda pa po ang sikat ng araw sa amin dyan. At syempre po, ngayon pong five P M mga kalaki, ito na po yung last draw po ngayong hapon po para po makakuha kayo ng mga lucky numbers na tatayaan nyo sa S T L, sa National, sa Lotto, o kaya po sa abroad, thank God. Ayan po, at mga kalaki, ito na po ang dapat nyong panoorin dahil ibibigay po natin ang mga tips at magagandang lucky numbers po para po sa inyo ngayon pong alas singko ng hapon. Ayan. Tutok na mga kalaki dito sa aming vlog dahil ang mga lucky numbers namin, legit na legit naman po kami nakakapagpanalo at proven yan. Nakikita nyo naman pinopost natin ang mga account nila kapag po sila sinuswerte. Ang maganda nito, ang mga followers natin, ang mga nanonood sa mga vlog natin, hindi sila nagsisinungaling at pinapaalam nila kapag nananalo po sila, di ba? Ang ganda. Kaya mga kalaki, eto na. Kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers. Ngayon pong five P M, eto na po, ibibigay na po natin sa iyo. Ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hello, hello, hello po sa inyo. At syempre, ang ipamimigay po natin ngayong uh, hapon na ito ay dalawang two digit, dalawang, ay, hindi abat dalawa, tatlong two digit, tatlong three digit, <laughs> tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Ayun, ayun pala yung dala-dalawa. Ano ba yan? Makakalimutin na, tumatanda na, thirty-one na ako eh. thirty-one daw. <laughs> Ayan po mga kalaki, pinapatawa ko lang po kayo mga kalaki. Kaya eto, heto na po mga kalaki ang ating pong mga lucky numbers. Kunin mo na. Umpisa natin sa two digit lucky numbers. Pwede po ang lucky numbers namin na kahit saang lugar ka man nandun, kung Luzon, Visayas, Mindanao, pwede yan. Pilipinas at abroad, pwede po yan basta galing po sa amin ang lucky numbers. Eto na po ang two digit lucky numbers, kunin mo na. Number seven at number two. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number nineteen at number five. At ang pangatlo po, number twenty-eight at number eleven. Ayan po mga kalaki ang pangatlong two digit lucky numbers. Isunod naman po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number two three two. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number four eight three. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number nine eight zero. Ayan. At syempre po mga kalaki, ibigay na rin natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number six seven one three. Ayan po mga kalaki ang una. At ang pangalawa pong four digit lucky numbers ay number one zero three zero. Ayan po. At ang pangatlo pong four-digit lucky numbers ay number eight one seven five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha, para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago po natin ibigay ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers sa masusugid po natin mga followers dyan na nakatutok at nag-aabang ng mga lucky numbers natin, para po makatanggap kayo ng mga bago at fresh na fresh na mga tips at mga code ng mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, na merong three hundred seventeen thousand followers. Ayan po mga kalaki. Yun po ang aming uh, legit na account po sa Facebook. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki ay Red Parunquin po na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin ay Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. At may mga legit na legit na account namin na pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga, mga lucky numbers. Pag nakita ko po kayo po, may ambulansya. Pag nakita ko po kayo po ay naka-comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow mga kalaki, automatic po bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger niyo. Okay, so tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At ang mga private consultation po natin na magpapakode po kayo ng mga birth month at birth year nyo para po sa mga ilalaban nyo, may membership fee po yan mga kalaki. Good for three months po ang membership fee natin mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na sumali sa private consultation at subukan po ang galing namin, abay baka naman masubukan mo ang galing namin at mapasama kayo sa mananalo mga kalaki. Okay, good for three months po na kami ang sasagot sa mga tatayaan mo abroad at Pilipinas. Pwede niyo po ako makausap para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Tandaan niyo po ah, mga kalaki, ang lucky numbers namin, legit po na lumalabas to. Tutok lang po kayo rito, baka sakaling dito swertehin kapag na-code ko ng tama ang birth month mo at birth year, ganon. At syempre po mga kalaki, tuloy na po natin ang mga lucky numbers natin. Ito na po ang five-digit lucky numbers, kunin mo na. Ang five-digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number thirty-five, number thirty-three, number thirteen, at number twenty-one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number sixteen, number thirty, number thirty-seven, number forty, at number twenty-four. Ayan. At syempre po mga kalaki, bago natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po natin pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number seventeen, number thirty-eight, number forty-two, number thirty-nine, number nineteen, at number twenty. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six, number twenty-three, number eleven, number forty, number thirty, at number twenty-one. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong five P M. Takbo na po sa suki nyong outlet. At syempre alagaan nyo yan ng three days bago natin palitan. At ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Pamilya Valenzuela ng Bukidnon. Hello po sa mga taga Bukidnon dyan. Hello po, maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin ng walang sawa. At syempre po sa mga ano to, driver po dyan ng bangka ay bangka. Ayan po sa mga moto, fisherman boat, mga driver, mga namamangka po sila. Hello po sa inyo dyan sa may Guimaras. Hello po sa Guimaras Island po dyan. Hello po sa inyo sa mga ano dyan, ah, tawag, ang tawag sa namamangka? Fisherman. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa mga walang sawa niyong panonood sa amin. At ang gusto ko, manalo, manalo, manalo po tayo ngayon. Good luck mga kalaki at think positive po mga kalaki na mananalo, mananalo tayo. Good luck!